Tapos doon sa mga pagkain na pinag-uusapan natin at gusto kong ibahagi sa inyo ay tungkol doon sa ano bang pagkain na kailangan natin? Kasi hindi kalimitan sinasabi ng mga kaibigan natin, mahihirap, hindi namin kayang bumili ng pagkain kasi mahal. Kasi napanood namin sa ganito, napanood namin sa ganun, yung pagkain ganun. Mahal, nasa sa ano lang, di nabibili yung iba sa palengke, nabibili lang sa mga grocery, mga imported. Ano, lalo na katulad ng sabihin natin na prutas, berry fruit, mga strawberry, blueberry, mga yung mga berry-berry natin dyan, mamahalin talaga. Ano, mamahalin talaga. Pero hindi nyo ba alam na may local berry ang Pilipinas?
Magandang araw, magandang gabi sa lahat mga kaibigan, saan man kayong panig o sulok ng mundo naroroon. Una sa lahat, nagpapasalamat ako sa ating Poong Maykapal, sa ating Creator na lumikha ng lahat na nakikita natin sa ating paligid. Ganun din sa ating buhay. Nagpapasalamat ako dahil binigyan muli ako ng pagkakataon na gumaling sa aking karamdaman na hindi ko na maisip na mararating at mararanasan ko ang ganitong panahon na muling makaka-recover. Matagal na panahon na pinahirapan ako ng sakit na GERD, anxiety, depression. Maraming mga hospital, maraming mga doktor, maraming treatment, maraming gamot akong inubos pero hindi ako nakakita ng kagalingan. Sa simpleng kagustuhan ng ating Poon, ng ating Panginoon, ng ating Creator na muli ako makarecover, pinakita sa akin ang tunay na kagalingan, ang tunay na gamutan sa ating mga karamdaman. At ito po ay aking susuklian sa pamamagitan po ng ginagawa kong vlog, ng ginagawa kong sharing sa ating lahat. Nang sa ganun po, kahit po sa ganitong pagkakataon, sa aking kakayahan, makatulong din ako. Mai-share ko yung blessing na nakuha ko, yung kaginhawaan na nararanasan ko ngayon sa kabila ng mga hirap na pinagdaanan ko sa sakit. Kaya andito po ang Arvin Bagon para magbigay ng libre. Kung gusto nyong panoorin, nasa inyo po yan at kung hindi naman nababagay sa inyo, nasa inyo rin po yan kung gusto nyong lumabas sa channel na to. Maraming salamat po.
Magandang tanghali mga idol. Kain tayo. Pag-usapan natin, pagkwentuhan natin ang tungkol sa mga pagkain. Lalo na yung mga prutas at saka gulay. Kailan natin kakainin yung mga gulay, ano yung mga gulay na dapat natin kainin, at kaya ba nating mag-produce ng mga gulay na dapat nating ihalo sa mga pagkain? Dahil kalimitan yung mga gulay na sinasabi sa mga pahayagan, TV, YouTube, internet, ang mga masustansya ay mga pagkain medyo mabigat sa bulsa. Bago ang lahat, pag-usapan natin itong kinakain ko. Ganito mga idol. Itong noodles. Medyo mabigat to sa ating tummy, sa ating digestive system, mabigat itong galawin. Ito yung sinasabi ko na hindi natin minsan may iwasan yung mga pagkain, mga gawain, kasi may mga kanya-kanyang dahilan kung bakit. Katulad dito, yung anak ko ay foods sa eskwelahan at ito ay gamit nila. Hindi naman lahat iluluto. May matitira. Ito, yung tira, ginawa ko, siyempre, sayang, ginastusan natin. Papaano ko i-improve na maging kapaki-pakinabang sa ating kalusugan. Una-una, kaysa magkanin ako o white rice, pwede na to, alternative. Hindi na ako magkakanin kasi meron na nito. Ngayon, kung gagawin natin yung pang-commercial, yung masarap, medyo magkakaroon tayo ng problema sa nutrition.
Simula pa lang dito sa noodles, syempre, may preservative na to. Ginawa na ito ng makinarya. Kung totoo, hindi na siya matatawag natin na healthy. Para maging healthy, samahan natin ng mas masustansyang mga pagkain. Ito lahat fresh. Ano, meron ako ditong in-steam itong sitaw. Yan. In-steam ko yung sitaw. Siyempre medyo mapait-pait. Pero pwede mong hindi i-steam ito, pwede fresh. Kung kaya mong kumain ng fresh. Kasi hindi ito masamang kainin ng fresh. Okay ito. Kina-steam ko ito. Kasi kung luto talaga yung mga pagkain na mga gulay, nawawala yung mga nutrition nito, vitamins, etc. etc. May mga talbos-talbos tayo. Yan. Pagkahango natin to, yung pinagpakuluan nito, linagay natin to para malanta ng konti. Ano? Ito ang fresh na fresh. Carrots. Sodium, kasi wala nga itong, hindi ako naglagay ng asin, hindi ako naglagay ng mga pampasarap, yung pampaalat, wala akong linagay dito. Ang linagay ko lang talaga dito, yung pampalasa, yung organic na vinegar, yung natural, yung galing sa nature, sa nyog. Ano? Dito may mga nabibili pa talaga dito ng tunay na ganon. Linagyan ko siya ng honey. Konti lang. Tapos, paminta. Tapos linagyan ko din siya ng dito, tuyo. Yan. Ihaw yung tuyo. No, ihaw. Ito, tinanggal ko na eh. Kinuha ko lang to, sayang. Sisipsipin ko. Siya yung magsisilbi na ano na pampaalat para hindi siya, kasi itong tuyo, ang linagay diyan, natural na ano na asin, yung sea salt. Meron din ako ditong linagay na fresh na kamatis. Ano pa ba ditong linagay ko? Sibuyas, syempre. Ginayat yung sibuyas. Fresh din siya. At meron akong atsara. Ano, atsara. Binuro. Binuro. Na luya.
Ito. Luya, buro. Yan. Ito yung kabuuan ng pagkain na to. Kaya ikaw mismo magsasabi, kung linuto ko to ng process na gusto natin na masarap talaga, masasabi natin na hindi siya healthy. Ano? Pero dahil sayang yung noodles, gawa natin ng twist na maging healthy siya. Ngayon, may sinama ko dito na oil. Yung ating olive oil. Ano, naglagay ako ng olive oil. Kaunti lang. Dito sa ano, pampalasa lang. Yun lang talaga yung ano, yun lang talaga yung sangkap nitong noodles nito. Actually, yung tawag dito sa noodles nito, hindi ko alam. Ano, pinagsama-sama ko lang. Marami magsasabi na hindi masarap, pero kung nasanay na hindi lamang kakakain ng mga ganitong pagkain, wala na, hanap-hanapin mo na. Masarap na rin. Ano? Isa ito sa mga pagkain na ginagawa ko. Yung mga may preservative, minsan, pag nagmamadali ako, ginagamit ko yun. Ginagamit yun. Pero hindi madalas. Ano, kung kailangan lang talaga na no choice ako. Ganun. May stock pa rin ako. May sardinas ako. May mga ganun. May corned beef ako. Eh, no choice eh. Kailangan minsan. Lalo na't solo parents ako ngayon. Ginagawa ko yun. Tapos doon sa mga pagkain na pinag-uusapan natin at gusto kong ibahagi sa inyo ay tungkol doon sa ano bang pagkain na kailangan natin? Kasi hindi, kalimitan sinasabi ng mga kaibigan natin, mahihirap, hindi namin kayang bumili ng pagkain kasi mahal. Kasi napanood namin sa ganito, napanood namin sa ganun, yung pagkain, ganun. Eh, mahal, nasa sa ano lang, di nabibili yung iba sa palengke, nabibili lang sa mga grocery, mga imported. Ano, lalo na katulad ng sabihin natin na prutas, berry fruit, mga strawberry, blueberry, mga yung mga berry-berry natin dyan, mamahalin talaga. Ano, mamahalin talaga. Pero, hindi nyo ba alam na may local berry ang Pilipinas? Ano? May mga ano tayo, may mga local berry. Yun yung kainin natin. May mga ano eh, may mga native tayo. Ano, may mga native tayo. Actually, yung ako ko tawag sa inyo dun, yung mga gumagapang dyan na nagkakabunga ng ganong kalalaki, ang tawag namin dito, kabagyo. Ano na yun? Okay na yung pagkain yun. Ano, may mga vitamins. Actually, yung mga prutas, mga idol, hindi yan kailangan na yung imported ang bilhin mo.
Kasi nauso lang dyan, kasi yung tao ngayon nakakakuha, nakakapag-produce ng mga pagkain na galing sa ibang bansa, galing sa ibang lugar. Ang kailangan lang talaga ng katawan natin at sapat na yung pagkain lokal na meron sa inyo. Okay na yun. Kasi yung lahat ng tao na nabubuhay sa isang lugar, ang nakalaang pagkain talaga dyan, yung tama at sukat na sukat, bagay, yung pagkain lokal din. Ayun, hindi naman masama kung kumain tayo ng mga imported, ng mga galing sa ibang probinsya na pagkain. Kasi may source na tayo. May source na tayo na nakakakuha na tayo. Na, kasi ang palengke natin meron na niyan, ang mga department store meron na, ang mga grocery meron na. Okay na, okay natin makain yun. Kasi ganun din. Pero yung local natin, ganun din yung umbisa nun sa katawan natin. Parehas lang din. Di ba meron sa inyo ay bayabas o di bayabas. Ano? Ano yung mga prutas na natural? May sampalok. Ayun. May langka. Kanina, nung bumili ako ng rambutan, may rambutan ako dito kanina, kinuha ng anak ko. Bumili ako ng rambutan. Ang tindahan, nagkita ko na maraming pinya. Pinya, eh, source ito ng ano, napakaganda nito sa pandetox. Ano, pandetox. Yun nga, naisip ko yun eh, yung detox na yun. Isipin mo, ang kalimitan detox natin pala ay panahon ng ano, yung regular ha. Ngayon, hindi natin masasabi yung kasi nung una walang chemical eh, saka walang pollution. Kaya once a year, pwede siguro mag-detox ng natural katulad ng pagkain ng mga pinya, pagkain ng mga pipino, ng mga ano, pang-detox kasi yan, yung mga matutubig, ano, pang-detox yan. Pagkain yan, summer, ang ano niyan, ang season. Yun yung panahon ng ano. Ngayon, lampas na yung summer, sabi ko nga sa inyo, nakakapagpasala ng production ng ano, ang mga farmers. Kasi ang habol na nila, hindi yung seasonal na production. Kasi ang habol nila, yung pagtaas ng presyo. Pag kasi pinasala mo yan, taas ng presyo. Kasi hindi siya pangkaraniwan ng panahon yun. Ano? Kaya yun, kanina, pagpunta ko doon, ang daming pinya. Nagtanong ako ng presyo, mahal. Hindi ako bumili. Hindi ako bumili ng pinya. Ang ginawa ko, yung mga ano, bumili ako sa kanila ng rambutan kasi yun ang season, mura. Sabi ko, pwede nyo naman gawin yun yung mura. Ang gagawin lang natin, Yun yung ating kakainin. Ano? Kasi yun naman talaga ang kailangan ng katawan natin. Kung ano yung seasonal ng prutas, gulay, yun yung pangangailangan ng katawan natin. Kaya yun ay ayan ay harvest ng panahon ito. Ano? Kailangan natin yun. Kailangan ng katawan ng mga tao yun. Nakaset talaga yung katawan natin sa mga pagkain ganun. Ano? Ang ginawa ko dun sa pinya, hiningi ko yung ano, yung corona. Kasi tatapon lang nila. Hiningi ko yung corona, dinala ko dito, itatanim ko. This next season, may libre na akong pinya, hindi na ako bibili. Di ba? Ganun lang. Tanim-tanim tayo ng ano. Ngayon, ang kagandahan, yung mga produkto, minsan, sa ibang lugar, kahit sa ibang bansa, na pwedeng na mabuhay dito, pwede tayo magtanim kung meron kang lugar. Ngayon, kung wala kang lugar, kahit yung gulay, kaya mong itanim yan sa paso. Kaya mo itanim sa paso, kaya mo nga itanim yan sa mga ano, sa mga bote ng malalaking bote ng tubig. Kahit wala kang bakuran, napakaliit ng bakuran mo, kahit sa kusina, nakita ko sa YouTube niyan, sa mga, kahit sa ibang bansa, di ba, ang liliit na mga plat doon, ng mga bahay na inuupahan dahil mahal. Nagtatanim sila, yung mga Pilipino, nagtatanim sila sa loob ng bahay ng mga prutas. Gulay. Ano? Ganun. Hindi mo kailangan yung mga imported, hindi mo kailangan yung mahal na pagkain ng prutas. Yung local lang, sapat na. Kasi yung local, para sa atin, yun yung nararapat sa atin. Ano? Sa ibang bansa, yun ang nararapat sa kanila. Na ano lang tayo doon sa balita. Kasi unang nabalita sa ibang bansa yung mga ganun. Ano, na napag-aralan kasi sila yung may pera, napag-aralan nila na maganda yun sa kanila. Dito sa, kung umiinom ka ng vitamins, kahit tigilan mo na kung regular ka na kumakain ng mga ganito. Kahit itigil mo yung vitamins kasi yung kaibigan ko sa Michigan, sa Amerika, sabi sa akin, yung anak niya kasi hindi niya pinainom ng vitamins. Sabi niya sa akin, may mga pag-aaral at marami ang namatay at nagkasakit sa kanila, sa Michigan, ng tungkol sa vitamins, lalo na sa vitamin C. Na, synthetic. Tutay naman yan eh, kapag nasobrahan ka. Kasi synthetic nga siya, may chemical siya, produce siya ng laboratory. Talagang ganun talaga. Kaya nga, hindi ina-advise na ng doktor na tuloy-tuloy eh. Ano, may pahinga yan. Hindi pa pwedeng tuloy-tuloy kasi magkakaroon ka ng problema. Ano, over na yun eh sa katawan natin. Pero, ang pagkain, walang over yan. Lahat ng mga pagkain may maraming mga vitamins at iba't ibang klaseng vitamins. Nandiyan na, sapat na yan. Yan lang naman yung ginawa ng Diyos para sa atin. Sana naibigan niyo ang kwentong to. Sana nakapaghatid ako ng magandang kaalaman para sa inyo. Hangad ko ang makatulong sa mga kapwa ko na naghihirap na tulad ko dati at yung mga naghihirap ngayon. Bye-bye at God bless you. Ingat tayo. Magpakabusog po tayo. Dahan-dahan lang.